Hey guys, sa mga naghanap dyan ng murang 5G na smartphone na hindi lalagpas sa may 10,000 na presyo ngayon, try nyo i-consider yung limang smartphone na to. Starting nga dito kay Tecno Pova 5 Pro 5G, 10,000 yung dati niyang SRP. Pero madalas is naka around 9,000 lang siya sa may Shopee at Lazada pagka nakasale nga siya. Decent naman ang specs ng smartphone na to dahil meron siyang 6.78 inches IPS LCD display, 120 Hz sa refresh rate, 50 megapixel ang main camera, 5000 mAh sa battery, na meron 45 watts sa charger. Meron din siyang bypass mode at Dimensity 6080 5G na processor at pormang gaming phone din sa may design niya. At kung bitin ka naman sa may budget na yan at gusto mo yung specs ng Pova 5 Pro 5G, baka itong si Infinix Note 30 5G na ang para sa'yo. Dating 10,000 yung kanyang SRP sa may 8256 na version pero naka-markdown na siya. Naging 9,000 na lang, tapos mababawasan pa nga siya sa may Shopee pagka ginamitan mo ng voucher at magiging around 8,000 na lang. Halos same specs lang sila ng Pova 5 Pro 5G pero mas mataas yung kanyang camera. At meron din palang bypass mode dyan. At meron ding 8128 na version ng Infinix Note 30 5G at naka 7.3 lang siya. Sobrang mura na yan kung 5G talaga ang gusto mo at Infinix na ang gusto mo. Sobrang panalo na yan para sa may ganyang presyo niya. Kung ayaw mo naman kila Infinix at Tecno, baka ito ang magustuhan mo. Itong si OnePlus Nord CE 2 Lite, dating 15,000 yung kanyang SRP, pero tingnan nyo kung magkano lang siya. Sobrang mura na. Mas magmumura pa yan pagka ginamitan mo ng voucher. Maganda naman kahit papaano ang specs ng smartphone na yan, tapos upgraded pa nga lagi yung kanyang Android version. At naka Snapdragon 695 5G siya na mas malakas compare sa may Dimensity 6080 5G na nakila Tecno at Infinix. Isa sa nagustuhan ko sa smartphone na to is almost stock Android siya. Wala halos naka-install na bloatware dito at pwede pang i-disable yung mga application sa kanya. 8128 siya na meron triple camera, 64 megapixel na main camera at 16 megapixel na front selfie camera. Pero like nga nila Infinix at Tecno, itong si OnePlus is naka-IPS lang siya na display. At itong susunod natin is meron din siyang Snapdragon 695 5G, same ng OnePlus, pero naka-AMOLED display naman. At dating 16K din yung kanyang SRP. Pero ngayon grabe, sobrang mura na siya sa may presyo niya ngayon. At naka 8256 na rin yan. Nung unang lumabas ang smartphone na to, hate na hate ko talaga siya. Dahil sobrang mahal pa nga niya para sa may 16K na presyo compare sa ibang mga smartphone. Pero ngayon napaka-perfect na nga bumili ng smartphone niya ngayon. Panalong panalo para sa specs na meron siya. 6.67 inches siya na merong AMOLED display, 120 Hz sa refresh rate, Gorilla Glass 3 na protection, triple camera na merong 48 megapixel at 8 megapixel ultra wide, 5000 mAh sa battery, 33 watts sa charger, at Snapdragon 695 5G nga na processor. At lastly, miracle na lang kung bakit meron pa yata Narzo 50 Pro 5G ngayon. Hindi ko alam kung kailan nila ilalabas ang Narzo 60 series. Pero still, kahit almost 2 years na ang smartphone na yan, still maganda pa rin naman ang kanyang specs. At sobrang mura na nga rin. Di natin 16,000 yung kanyang SRP. Meron siyang Super AMOLED display na meron 930 sa refresh rate, 6.4 inches, Gorilla Glass 5 na protection, at meron nga siyang Dimensity 920 na mas malakas compare sa may Dimensity 6080 5G na nakila Infinix. Ang kulang lang dito is masyadong maliit na yung kanyang display at wala siyang card slot. Pero maganda naman yung kanyang camera dahil nga meron siyang 48 megapixel, saka 8 megapixel din na ultra wide, at 16 megapixel na front selfie camera, at naka dual speaker na rin siya. At meron din siyang 33 watts sa charger. Panalong panalo pa rin yung specs niya para sa may presyo na meron siya. Tapos naka 5G ka pa. Meron akong review ng smartphone na yan, nasa first comment yung link. At yan yung limang smartphone guys na 5G na sobrang mura na ngayon. Palike na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!